Bueno, magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Yan po, no, ha? Muli po nating reaksyonan itong si Rheina, no? Ano po ako napanood na parang si Rheina ay naglalakad ng kanyang passport? O meron na po siya ngayong passport, ano po? Kasi parang ang balak po yata ay mag-abroad itong si Rheina, no? Hindi naman po siguro yung abroad na doon na po sa titira, no? Baka may mga sponsor na gusto eh, may, may pasyal ah, sa abroad itong si Rheina, no? Meron po nagsasabi na parang ayaw nila sa ganun na sitwasyon, ano po. Siyempre, kanya-kanya po tayong ah, opinion, ano, tungkol po dyan, ano. Pero bago po yan, ako muna po ay ah, nagpapasalamat sa inyong lahat, ano po, sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy na po, no? Meron po tayo napanood, ano, na si Rheina ay inaayos yung anyang passport, ano po, pa sa ganon, ay um, pakapag-abroad. Ano po, siguro, may mga sponsor na ah, gusto po siyang dalahin sa ibang bansa. Ano po, alam niyo naman po, yung mga sponsor na Rheina ay talagang mga bigatin din, ano, talagang may mga kaya sa buhay. Ano po, at uh, kayang-kaya po nilang uh, gastusan. Etong si Rheina, no, may nagsasabi, ano po na, parang ah, ayaw nila, no, na si Rheina ay ah, ganun, kapag abroad. Ano po, siyempre, kanya-kanya po tayong opinion, eh, ano. Lahat naman po ng opinion, ay, ay ginagalang po natin lahat yan, ano. Siyempre, ang tao po ay may kanya-kanyang isip, ano, may kanya-kanyang uh, nararamdaman. Ano po, at siyempre, may kanya-kanyang adhikain. Ano po, at ah, may kanya-kanyang paniniwala. Ano po, siyempre, ako naman po, ay, ay, iba rin ang paniniwala, ano, sa kanila. Ano, <laughs> hindi naman po pwedeng iisa lang ang isip ng tao, eh. Ano po, pero ginagalang ko po at nare-respeto. Ano, kung ano po ang kanilang mga opinion, ano, doon sa mga napanood ko. Ano po, eh, may mga tama din naman po sila, ano. Pero, una po, ang opinion ko dyan ay uh, para sa akin, ha, okay lang. Ah, si Rheina ay uh, makarating sa iba't ibang bansa, ano. Kasi hindi lang daw po isang bansa ang parang pupuntahan, eh, ano, iba't ibang bansa yata ang pagbabakasyonan ni Rheina. Ay, depende po din yan sa doktor ni Rheina, ano, kung ano po yung advice ng doktor. Ano, kung pwede po na si Rheina ay uh, magbiyahe na talagang, ng talagang malayo, ano po ay uh, okay lang yan, ano po. Pero kung pag sinabi ng doktor na hindi pa, pa, hindi pa pwede, eh talagang hindi po Hindi po maganda kung uh, ipipilit na magbakasyon si Rheina sa ibang bansa. Ano po, at ang isa pa, ang kahilingan po natin dito, ano at masasabi ay yung uh, dapat kapag si Rheina ay mag-a-abroad ay lagi pong kasama si Ma'am Melanie. Mahirap din na wala si Ma'am Melanie, ano, mamaya eh, hanapin po ni Rheina itong si Ma'am Melanie. Alam naman po nating lahat na si, si Rheina sa ngayon ay nagpapagaling pa. Ano po, at na uh, kapag hinanap ni Rheina si Ma'am Melanie, ay hindi naman po yan na nandun lang sa kabilang barangay na pwede sumakay ng jeep ah, para makapunta kagad. Itong si Ma'am Melanie, ano, parang ganun po. Ano po, at na okay lang, ano, na makapunta po si Rheina, no, makapag-abroad kasi ay ah, nang maranasan po ni Rheina, ano po, yung ah, ginhawa sa buhay. Ano po, kasi dati eh, talagang nakita naman po natin na naranasan ni Rheina yung uh, sobrang hirap na uh, buhay, ano po, dati. Ano, nung uh, uh, buhay ni Rheina noon pa. Ano po, nung hindi pa po siya naibablog ni Kalingap Rab, eh, talagang uh, medyo yung buhay niya eh, talagang ah, uh, masasabi natin na talagang medyo hirap talaga. Ano po. At uh, sa ngayon naman siguro, ay uh, binibigay ng ating uh, Panginoon yung uh, biyaya para sa kanya, ay uh, okay lang. Ano po, okay lang. Uh, basta sa ikagaganda po ni Rheina. Ano po, pero kung ikasasama ay hindi po pwede, ano. Pangit din naman po na ipilit na mag-abroad si Rheina kung ah, ikasasama po ni Rheina. Pero kung sa ikagaganda niya, ay ayos na ayos po yan. Ano, at alam naman po ni Ma'am Melanie kasi siyempre siya po ang ina. Ano po, at dapat ah, itanong niya rin po sa doktor. Ano, kung, kung pwede na po si Rheina mag-abroad. Ano po, uh, or, or uh, bumiyahe ng malayo. Ano po ba, uh, mamaya, kapag napagod po si Rheina, ay uh, sumpungin ang kanyang sakit. Ano, sa bagay, sa ngayon, sabi po nila ay uh, maayos na daw po si Rheina. At uh, talagang gumagaling na. Ano, malaki na raw po yung improvement. Ano, dati naman po, na si Rheina ay malaki na yung uh, improvement. Ano, nung kinuha sa Kalingap. Ano po, pero sa ngayon ay mas malaki na daw po yung uh, improvement. Eh, natutuwa po tayo, no, po sa balita na mga ganun, ano, alam naman po natin lahat na talagang uh, yun po ang gusto nating malaman. Ano po, na si Rheina ay uh, gumagaling. Ano? <laughs> At sana, ano, kapag uh, po ah, maayos na si Rheina, ano po, ay um, at na uh, siya po ay uh, tapos na sa pagbabakasyon, ano po, at uh, Siyempre, yung check-up, maaaring uh, tuloy-tuloy yung gamutan po sa kanya. Kasi yan yung, yung maintenance niya, eh, sigurado tuloy-tuloy po yan. Ano po, at uh, kapag uh, okay na po si Rheina at pwede na pong mag-aral, sana, yun pa po ang isa sa gusto po natin, ano? Yung makapag-aral po si Rheina. Yan naman po ay uh, parang opinion lang po natin. Ano na si Rheina ay makapag-aral. Ano po, kapag ka po talagang uh, okay na po siya, at sinabi po ng doktor na talagang maayos na maayos na si Rheina, ano po, at pwedeng-pwede nang mag-aral, ay ah, yun, ano, yung po ang pinakamagandang balita. Yung makikita po natin si Rheina na ah, naka-uniforme ng muli at nag-aaral na. Ano po, at uh, maayos na yung kanyang kalagayan. Ang ganda siguro tingnan. Ano po, kapag si Rheina ay nakita natin, ha, talagang ah, magaling na magaling na, ano? At napakagandang bata nito. Ah, si Rheina, ano po, ah, ipagpatuloy lang po natin yung ah, pagpipray po natin kay Rheina na maging maayos na po ang kanyang ah, ah, kalagayan nung talagang ah, gumaling na po siya ng ah, lubusan. Ano po, yun po ang, ang pinaka-importante at ang, at kung saan man po siya magpunta, ay ah, maging maayos po yung kanyang kalagayan, ano po, at ah, hindi po siya papabayaan ng ating Panginoon, ano po, at, at uh, ganun din po si Ma'am Melanie, ano, sama na rin po natin sa ating pagpipray na si Ma'am Melanie ay hindi po magkaroon ng sakit or uh, lagi lang po siyang maging matatag, ano po, at ang mga desisyon niya para sa ay kabubuti ni Rheina. Ano po, eh, pag-pray din po natin yan. Ano po, siyempre, mga sponsor, ano po, na tumutulong kay Rheina, ano, ipag-pray din po natin na sana hindi po sila magsawa, ano po. Na sa ganun ay uh, patuloy yung pagpapagaling ni Rheina at uh, ma maging maayos po ang kanyang kalagayan, ano po. Opo, hindi ko na po iniisip yung mga may nagkukuha kay Rheina, ano po, or, uh, kinuha po siya ng iba sa Kalingap. Hindi na po kasi tapos na po yun eh. Ano po, kumbaga, ang sa akin po dito ay sa ikabubuti na po ni Rheina. Ano po, yun po ang hinahangad na lang po natin dito. Kaya yan, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ito po, may video po tayo, no, pampagod ba?
Merry Christmas, you a Merry Christmas.
We wish We wish
You a Merry Christmas and a Happy New Year.
Diba guys, Dog Lover Selena. Ayan, dito po nagtatapos ang aking video. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys! To God be the glory.